Para po masugpo ang problema sa droga at krimen, libo-libong pisong load ang pabuya sa isang lungsod. Sa kung sino man ang may tip o impormasyon. Kung saan siya, uh, saan po yan, alamin yan sa Umagang Balita ni Abner Mercado.
Sa likod na rin ng hindi maiiwasang mga krimen, nakaisip ng isang gimmick ang lokal na pamahalaan ng Antipolo para makipagtulungan ang taong bayan sa pulis sa pagsugpo sa krimen. Sa pamamagitan ng text, maaaring magsumbong ang isang mamamayan ng problema sa droga o posibleng krimen sa kanilang lugar. limampung libong piso o higit pa, depende sa bigat ng krimen ang pabuyang ibinibigay ng lokal na pamahalaan sa mga magbibigay ng impormasyon sa ikadarakip ng mga sangkot dito. At dahil sa pamamagitan ng text ang impormasyon, may makukuhang pabuyang pasaload na nagkakahalaga ng sampung libong piso o higit pa, depende sa maibibigay na kumpirmadong impormasyon sa mga taong sangkot sa pagtutulak at paggamit ng droga. Sa ganitong paraan, ligtas ang nagbibigay ng impormasyon. Ayon sa lokal ng pamahalaan, umabot na sa pito ang mga naaresto sa mga naisumbong sa kanilang numero. Suportado naman ito ng mga mamamayan ng Antipolo.
Kung malapit lang naman po sa inyo yung may ganong krimen, edi mas ma, mas mabilis na mareresolbahan po yun ng mga otoridad natin.
Mas magandang ganung programa ng ano, para mapapadali lalo yung paghuli.
Kabilang sa sumusuporta si Volunteers Against Crime and Corruption spokesperson Arsenio Boy Evangelista na residente ng lungsod.
Kasi po yung reward money is an incentive din po yun to, to ano, no, para ganahan naman yung mga uh, uh, mga law-abiding citizen na talaga magbigay ng information.
Bukod sa paghikayat sa pagbibigay ng impormasyon sa text, maaari ding magbigay ng impormasyon sa Facebook page ng Pamahalaang Panglungsod ng Antipolo. Maaari namang mag-text sa zero nine one seven, three oh eight, six seven two one ang sinumang may impormasyon tungkol sa krimen laban sa droga. Abner Mercado, A B S C B N News.